Hello guys, mega love shout out everyone. At Happy New Year sa inyong lahat. And mega love shoutout sa aking idol, Francis Leo Marcos. Thank you so much, sir. At nandito ka na at malinis ang pangalan mo at lusaw ang mga basher. Kaya haru, block naman ako ni Mac Pablo dahil ayaw niyang mag magugulo ako sa kanyang live. Kasi basher niya ako. <laughs> At God bless you always, Sir Francis Leo Marcos, Sir R F L M. Napakabuti po ng iyong puso. Kaya napaka bait niyo po. Sobra. Since day one, nag, nakasubaybay pa ako sa inyo sa, sa loob ng tatlong taon at pitong buwan at ilang oras na nagpaghihintay namin. Dati nagkasakit ako sa sobrang sakit ng aking nararamdaman sa ginawa nila sa inyo. Pero ngayon, salamat sa Lord. Thank you, Lord, at dininig na niya ang, ang aming panalangin lahat.